Labis ang gatos mil pisong kantidad din iligal na droga ang nakuha ka ng sa pigkasar na search warrant operation sa Purok Santan, Barangay Loy, A. Arroyo Masbati, alas 8.10 din na kaaging September 25. Sigun kay Patrolman Michael Cristobal and Desk Officer Kan Arroyo Municipal Police Station, sulamenting ang mga nakapaketeng droga na sanaan sa intang naabutan makalis na makatunog sa makatunog subuot. Ang target ng Desk Operasyon na pigbistong si alias Raprap, Rap, 24 anyos as a residente ka na sabing lugar. Kabali sa mga nakuha sa sa harong suspect and limang medium size sa shay asin duwang small size sa shay nang pigtutubo na siya na, na po mas o minus 15 gramo asin may street value na 102,000 pesos palaging duda sa siguro iniisip man niya palagi kung pulis ba o mga mga nakakausap niya criminal kaya yan ma'am palaging para ding pulis palaging duda hunyong unyan na taon kan po nandaang imonitor monitor kan ang otoridad malapalos na sospek kung sa kuan medyo may sa palos lang pero hindi na namin yan mama hanggat hindi yan mo Momonitorin namin ko ang mga galaw na, ng mga kalaban dito sa roroyman. mam. Sa ngunyan, padagos paan ang pinagigibong operasyong kanaturidad nga ni Upanimbag sa lay and suspect as in iba pang persona na padagos na naimbolto sa paggamit asin in kang pinagbawal na droga. Para sa mga barat at tatakbikol, Regine Boy.